Umakyat na ang bilang ng mga nagpatala para sa senatorial race sa 58 o 58. Yan ang kabuuang bilang ng mga naghain ng Certificate of Candidacy para sa senatorial race ukol naman sa 2025 midterm elections. Ito'y makaraang madagdagan yan ng 19 kahapon sa nakalipas nga na mga araw, eh yun na yung ikaapat na filing day. Pinakikita natin, mga kabombo, para sa mga nanonood sa ating Facebook Live, yung mga karagdagang pangalan na naitala nitong nakalipas na araw. Kinabibilangan niya nina Adonis Ronaldo Magapo, Arambulo Ronel Gondranios at itong si Brosas Arlene Duran at Anmano Jocelyn Santos, pati na itong si Casino Teodoro at maging si Castro Francesca Lustina. Itong si Doringo Yumapet at ganoon din itong si Floranda Modi at Masa Lisa at Lidasa Amira ay kabilang po dyan sa mga naghain ng kanilang Certificate of Candidacy. And ganoon din para naman sa mga tumatakbo rin sa ibang mga posisyon. So ang kabuuan, mga kabombo, ay nasa 58 na ang bilang ng mga kumakandidato sa pagka-senador sa darating na halalan. Ilan nga sa mga ito, mga kabombo, ay mga political families o kabilang sa political families. Kabilang na itong si Congresswoman Camille Villar, na anak naman ni Senator Cynthia Villar, kapatid nitong si Senator Mark Villar at anak din ng dating Senate President na si Manny Villar. At narito naman ang paglalahad niya ng kanyang nais mangyari at mga plataporma sa kanyang pagtakbo bilang senador.
I believe I can offer fresh perspectives and innovative solutions to help build a brighter future for our generation and those to come. Nais ko pong isulong ang mga bagong pananaw at mga makabagong solusyon na natutunan ko sa aking karanasan sa kabila ng aking kabataan.
Bahagi yan ng mensahe nitong si Camille Villar at tumatakbo bilang senador. Tatakbo rin naman para sa pagkasenador itong si Makati Mayor Abigail Abby Binay. Mula rin sa pamilya ng mga politiko dito naman sa lungsod ng Makati at kapatid nga niya itong si Senator Nancy Binay. Pero una nang sinabi ni Senator Nancy Binay na hangad niya na maayos na ang kanilang sitwasyon bilang pamilya dahil kahit paano umano ay naapektuhan din ang kanilang mga supporters sa mga ganitong sitwasyon. At naging emosyonal pa nga nitong nakalipas na araw si Senator Nancy Binay nang siya ay maghain ng kandidatura sa pagkaalkalde dahil makakalaban niya ang asawa ng kanyang kapatid na si Mayor Abby Binay. Narito ang ilang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay.
Wala eh. Parang walang puwang para makapag-usap kami. So, malungkot, di ba? Kasi pamilya pa rin kami, di ba? And mas mangingibabaw yung pagiging pamilya namin. Sa akin, hindi ko kalaban ng kapatid ko. Walang Abby Binay sa balota. So, hindi kami magkaaway.
Bahagi yan ang mga pahayag ni Senator Nancy Binay. Pero para naman kay Mayor Abby, wala siyang natatanggap na anumang pasabi mula sa kanilang ama na nagtutukoy nga na huwag na siyang tumakbo bilang kandidato o huwag na rin patakbuhin ang kanyang mister bilang alkalde ng lungsod. Ang panawagan naman daw ng kanyang kapatid na si Junjun ay sarili lamang nitong saloobin at walang kinalaman ang kanilang magulang. Narito naman ang mga pahayag ni Mayor Abigail Binay.
I think that is his position. Unang-una, hindi naman nga kami nag-uusap. So, opinion po niya yon, and we don't base our decisions on what he says. Kumbaga sa kami po ay nagdesisyon na, matagal na, and yun hong sinasabi nila na yun daw po yung gusto ng ama namin ay wala naman hong sinasabi yung aking ama sa akin. So, I guess I have to hear it from the horse's mouth to believe kung ganun nga yung kanyang
Bahagi yan ang mga pahayag naman ng ngayon ay tumatakbo bilang senador ang kasalukuyang alkalde ng lungsod ng Makati, si Attorney Abigail Binay. Samantala, nasa 50 naman mga kabombo ang nagsumite ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance para yan sa mga party list organizations. Maabot sa 15 ang mga nadagdag na mga ito at kinabibilangan niya ng mga militanteng mambabatas na ang iba ay nagbabalik sa kanilang pagtakbo dahil una na silang nabigo sa kanilang pagsabak sa politika nitong mga nakalipas na halalan. Narito ang bahagi naman ng naging pahayag ni Leody de Guzman, isang labor leader na tumatakbo bilang senador.
Lahat ng problema noon ay siya pa rin problema ngayon na ipinangako ng mga tumakbo noon, na babalik ngayon, pero hindi naman ginawa. At ito yung dahilan kung bakit ako ay muling tatakbo bilang senador. Dahil itong mga political dynasty, itong mga trapo, itong mga elite, ay wala namang ginagawa sa problema ng bayan, walang ginagawa sa kahilingan ng mga mamamayan. Ang pinag-uukulan ng pansin at panahon nila Ay resolbahin yung kailang problema. Ang pagkakamal ng kapangyarihan at pagkakamal ng yaman.
Tinigyan ng dating presidential candidate nung nakalipas na halalan si Leody de Guzman na isang labor leader. At kaugnay nito, kasama naman niya sa paghahain ng kandidatura ang tumatakbo rin sa pagkasenador na si Attorney Luke Espiritu. Matatandaan na si Espiritu ay isa ring labor leader na katuwang nitong si De Guzman sa kanilang mga lakad sa mga nakalipas na panahon at mga kilos protesta. Narito ang bahagi naman ng mga pahayag ng labor leader na si Luke Espiritu.
Maisuka na natin to. Hindi yan ang future natin. Ibasura na natin ang mga yan. Hindi natin deserve ang ganyang klaseng Senado. Hindi natin deserve ang ganyang klaseng liderato. Hindi natin deserve ang ganyang klaseng gobyerno.
Bahagi naman niya ng mga pahayag ni Attorney Luke Espiritu. Ngayong araw, inaasahan mga kabombo ang ilang mga personalidad na hahabol din sa paghain ng kanilang kandidatura, lalo't ngayon ay weekend. Walang pasok yung ilan at may malaking pagkakataon umano na marami ang hahabol ngayong araw para sa filing ng Certificate of Candidacy.